Hey guys, it's Charlie. At sa video na to, ituturo ko sa inyo step by step kung paano i-set up ang GoHighLevel account mula sa simula hanggang dulo. Ito mismo yung video na sana meron ako nung nagsisimula pa lang ako sa HighLevel. Kasi i-cover nito lahat ng kailangan mong gawin para ma-set up at mapatakbo ng maayos ang account mo. Ipapakita ko rin sa inyo yung custom snapshot ko. Basically, isang template na pwede nyong i-import diretso sa HighLevel account nyo. Mas pinapadali nito yung buong setup at makukuha nyo pa for free kung gagamitin nyo yung link ko sa baba para mag-sign up sa HighLevel. Alam ko medyo nakaka-intimidate ang HighLevel. Parang komplikado, right? Pero ito ang pinakasimpleng paraan para ma-set up ang account mo. At hindi naman talaga mahirap basta susundan mo lang yung order ng steps na pag-uusapan natin dito sa video. Ang goal ko lang ay ma-set up ka ng buo gamit ang HighLevel account mo. Ang nire-recommend ko, wag lang manood. Gawin nyo rin yung steps habang pinapanood nyo tong video. Yun ang best way para matuto at ma-set up yung account nyo at makita nyo rin hindi naman siya ganun kahirap. Quick background lang. Over a year ko nang ginagamit ang HighLevel para sa isa sa businesses ko. Paired Recruiting. Halos lahat ng ops namin tumatakbo sa software. At sinimulan ko na rin patakbuhin yung buong media company ko sa HighLevel. Seryoso, ang galing niya. Sobrang powerful na software. Parang kahit ano kaya mong gawin dito. Pinapalitan nito yung sangkatutak na softwares, affordable pa, at tingin ko dapat matutunan ng bawat business owner or entrepreneur ang GoHighLevel at some point. Totoong mas nagiging maayos kang entrepreneur dahil dito. At kapag natutunan mong i-systemize at i-automate yung business mo gamit yung mga tools na i-cover natin, mas smooth tatakbo yung business mo. Promise. Okay, first step. Siyempre, mag-sign up muna sa GoHighLevel account. Kung wala pa kayong account at gusto nyo yung free snapshot ko na mas nagpapadali ng buong proseso, meron akong link sa baba, go high level dot com slash Charlie Chang. Kung may account ka na, pwede ka pa rin sumabay kapag ginamit nyo yung link ko sa baba. Dadalhin kayo niyan sa exact landing page na to at makita nyo na with my link, thirty day free trial ang makukuha nyo versus yung fourteen day trial na usually nakukuha ng iba. Super recommended ko na i-take advantage nyo to kasi makakatipid kayo at mas matagal nyong matetest yung software. Kung may HighLevel account ka na, pwede mong i-click tong button dito. Makakatulong yan para mag-upgrade sa HighLevel Pro plan. Pero kung nagsisimula ka pa lang at wala ka pang account, i-click mo lang yung Start an Extended Free Trial dito. Ang gagawin mo, ilagay mo yung info mo, pagkatapos i-click mo yung Go to step number two. Makakapili ka na from three different plans. Merong ninety-seven dollars per month plan, great to kung isang business lang ang meron ka. Yung two hundred ninety-seven dollars plan naman ay maganda kung gusto mong mag-build ng agency or multiple businesses yung gusto mong, you know, gamitin with GoHighLevel. Ito yung plan na gamit ko. Tapos yung four hundred ninety-seven dollars naman, yun yung pro plan. May bunch of other tools ka dito like S A A S tools. Most of you probably di pa kailangan yan for now. So sasabihin ko na go with the ninety-seven or two hundred ninety-seven muna. Pwede mo namang palitan once tapos na yung free trial. Again, thirty day free trial yung makukuha mo with this link. Pagkatapos mong makagawa ng account, i-click mo lang yung button na to. Ngayon, hihingan ka ng system na gumawa ng password tapos magsasend sila ng verification code sa email mo. I-enter mo lang yung code na yon at tapos ilagay mo yung billing address tapos click continue. Tatanungin ka rin kung paano mo balak gamitin ang HighLevel. So ako, pipiliin ko lang tong option na to. Kung plano mong mag-resell, i-click mo to. Kung hindi ka mag-resell, i-click mo naman tong isa. Pagkatapos, tatanungin ka ng industry.
Lalagay ko Marketing agency. Sa one to three part, pipiliin ko lang yun. Tapos may option din para pumili ng ibang tools na ginagamit mo. Pero i-click ko lang itong skip. Ang maganda sa HighLevel ay may kasama kang free onboarding call at tutulungan ka nilang i-set up yung karamihan ng mga bagay dito. Ang marerecommend ko, panoorin mo muna itong video at i-set up mo hanggat kaya mo habang pinapanood mo ako gawin. Pag nagawa mo yon, mas maiintindihan mo kung paano gamitin ang HighLevel. Tapos pwede ka nang sumali sa onboarding call para masagot lahat ng questions mo. So for now, i-click ko yung take me to my account. Pero pwede naman natin gawin ulit yung onboarding call later. Hindi ko ma-emphasize ng sapat kung gaano ka-powerful ang HighLevel para sa akin. Pinagsasama-sama niya ang sangkatutak na tool sa iisang platform lang. At kung i-add mo yung cost ng lahat ng tools na pinapalitan nito, sobrang laki ng matitipid mo. Para sa akin, isa talaga to sa pinakamagandang deals pagdating sa software. And yeah, kaya ko rin patakbuhin lahat ng businesses ko sa GoHighLevel kasi ganun siya ka-powerful. Ngayon, ang unang bagay na dapat mong gawin pagkapasok sa dashboard ay i-check yung email mo at hanapin yung email na galing sa akin. Nandun yung snapshot link. Dapat naka-login ka sa GoHighLevel account mo bago i-click yung link na yon kasi hihingan ka nitong mag-import ng snapshot. So ayan, ganito yung magiging itsura ng email. Kailangan mo lang i-click tong button dito, magbubukas to ng page at i-click mo yung yes, import now. Makikita mo na nasa import snapshots na siya, which is really cool. Ang gagawin natin ay gagawa tayo ng bagong account gamit yung snapshot. Click natin itong plus button. Optional naman to, pero mas makakatipid ka talaga dito ng oras. Para gumawa ng bagong sub-account, i-click mo yung add manually. Tapos i-enter natin lahat ng info dito. Pagkatapos nun, click mo yung add sub-account. At ayun na, tapos na. Ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo yung difference ng agency dashboard at ng sub-accounts. Okay? So i-click natin to. Makikita nyo na may dalawang account ako dito. Ganito ko siya usually na-explain. Yung sub-accounts ay parang iba't ibang companies mo. Kunwari, may tatlo kang businesses, magkakaroon ka ng tig-iisang sub-account para sa bawat isa. Bale parang separate account sila pero nasa ilalim pa rin ng iisang agency account. Ngayon, ako may agency account pero baka hindi mo pa yun nase-select. Kapag hindi mo na-select, ibig sabihin nun isa lang yung sub-account mo at hindi ka makakapagdagdag ng iba pa. Pero since ako may agency account ako, pwede akong gumawa ng unlimited sub-accounts. Pwede akong gumawa ng accounts para sa lahat ng businesses ko at kung may clients ako, pwede rin akong gumawa ng sub-accounts para sa kanila. At basically, lahat ng tong iba't ibang businesses ay makikita at mamamanage ko sa isang agency dashboard. Sa ilalim ng agency dashboard, kung pupunta ka dito sa settings, makikita mo lahat ng settings na pwede mong baguhin para sa buong agency mo. Ito ay hindi directly makaka-apekto sa mga sub-account companies mo. Para lang ito sa overall agency account. Halimbawa, pwede mong baguhin lahat ng company details mo dito. Kung gusto mong mag-white label, dito mo rin babaguhin lahat ng settings na yon. Pwede ka rin mag-add ng team members, either sa agency account mo or sa individual sub-accounts. Dito mo rin pwedeng baguhin yung mga billing details mo. Mamaya, papakita ko rin sa inyo kung paano i-set up yung email services at mga ganong stuff. Pero gusto ko munang dalhin kayo sa sub-accounts nyo. Kagagawa ko lang ng Charlie Chang Company two. Ito yung sub-account na may snapshot na in-import natin kanina. So, i-click ko lang to at dadalhin na tayo niyan sa specific company na yon. Dito na basically nagaganap lahat ng magic at dito ka dapat mag-focus. Ngayon, ang una kong i-recommend na gawin mo ay pumunta dito sa Launchpad. Yung Launchpad ay isang magandang starting point kasi nandito yung list ng mga bagay na dapat mong set up. Unang step, I-download mo yung app. Yes, pwede mong gamitin ang HighLevel sa mobile app. Pakita ko lang sa inyo anong itsura nito. Basically, pareho lang siya ng nakikita mo sa computer screen mo, pero naka-app version. Pwede mong gawin lahat ng work mo diretso sa phone, sumagot ng messages, emails, makita yung clients, yung pipelines, lahat ng automations at documents, as in lahat. Kaya highly recommended ko talagang i-download mo yon. Super convenient. Next, dapat i-set up mo yung Google Business Profile mo. Click mo lang yung connect dito. Hindi ko na ipapakita step by step kasi madali lang naman sundan. After that, ang next na kailangan mong gawin ay i-connect ang Facebook. Kung may Facebook page ka or nakakakuha ng leads through Facebook, kailangan mo talagang i-connect yon. Kasi dito, pwede ka nang mag-message sa clients at prospects directly sa loob ng HighLevel. At malaking time saver talaga yon. Gusto mo rin magkaroon ng web chat widget, pwede mong gawin yan. I-connect mo lang dito. Kung ginagamit mo naman ang WhatsApp para sa client communications, maganda rin yon kasi feature din yan ng HighLevel. I-connect mo lang yung WhatsApp account mo at lahat ng messages na matatanggap mo ay lalabas na sa HighLevel dashboard mo mismo. At syempre, gusto mo ring i-connect ang Stripe account mo para makapagsimula kang tumanggap ng payments. Hindi ko na ipapakita step by step, pero i-follow mo lang yung instructions at i-click mo yung connect dito. Kung gusto mo ring ilipat ang web hosting mo sa HighLevel, pwede rin yan. Hindi siya yung pinaka-affordable, pero may mga tao lang talaga na gusto lahat ng gamit nila nasa isang lugar. Ako personally, Hostinger pa rin ang gamit ko para sa web hosting. Mas mura kasi. Kaya maglalagay ako ng link sa baba para doon. At syempre, pwede ka ring mag-add ng team members. Kung gusto mong may tumulong sa pag-manage ng account mo, makita yung prospects at leads, gumawa ng email automations or kung ano pa man, dito mo sila idadagdag. So literally, i-go through mo tong launchpad, nandito to for a reason. Mas pinapadali nito yung buhay mo and yeah, basically yan yung main first step. Sa ibang GoHighLevel videos ko, pinakita ko na yung buong dashboard at kung anong ibig sabihin ng bawat tab. Pero itong video na to, mas nakafocus tayo sa pag-setup ng account nyo. Pero syempre, bibigyan ko kayo ng quick tour kasi importanteng maintindihan kung ano yung bawat tab at paano mo siya magagamit. Dashboard, dito mo makikita lahat ng opportunities mo, prospects, leads, clients. Pwede kang maglagay ng custom values dito. Since demo account to, wala pang data. Conversations, sobrang useful na place nito. Lahat ng emails at texts lalabas dito, all in one place. Pwede mong i-assign ang iba't ibang conversation sa iba't ibang tao sa team mo. Or pwede ka ring mag-reply manually sa lahat from one central location. Next, isa-set up ko siguro yung calendar nyo. So, ang gagawin nyo, punta kayo dito sa calendar settings. Dito makikita yung separate calendars. Kung nag-import kayo ng snapshot, may mga calendars na pre-imported na. So, feel free na gamitin alinman dito. Pero ipapakita ko muna ng mabilis kung paano gumawa ng calendar. I-click nyo lang yung create calendar. I-ask kayo niyan pumili ng calendar type. Merong personal booking, good to para sa one-on-one meetings with team members or clients. Meron ding class booking, round robin, at collective booking. Meron pang iba. Pag kinlik nyo to, bawat isa may specific use case. Kunwari, round robin. Ang cool nito kasi i-distribute niya yung appointment sa iba't ibang team members nyo in a rotating order. Ang ganda nito for sales calls or onboarding calls. For this demo, personal booking muna ang gagawin ko. Ilagay mo yung calendar name mo. Pwede kang maglagay ng description kung gusto mo. Kailangan mo pumili ng team member. So, ganito. Gawa ka muna ng team member. Sa team, pwedeng mag-create ng custom U R L. Iset yung meeting duration at booking availability. May advanced settings din na pwedeng galawin. Tapos, i-click mo yung confirm.
Sa My Staff, madali lang mag-add ng team member. Ilagay mo lang yung first name nila. Pwede ka rin gumawa ng password para sa kanila kung gusto mo. Click Next, iset mo yung roles and permissions, pwedeng admin or user. Pwede kang maging specific kung ano lang yung pwedeng gawin. Click Save. Ngayon, pwede na nating i-assign yung taong yon sa specific calendars. Kunwari, gusto natin everyday except Monday and Thursday, eight A M to five P M. Click Confirm. Ito na yung link ng calendar. Pwede nating i-preview. Ayan, ganito yung itsura niya ngayon. Pwedeng isend lang sa isang tao yung link na to at makakabook na sila ng thirty minute time slot diretso sa calendar na to. Next tab naman ay contacts. Dito napupunta lahat ng leads, clients, prospects at kung sinong nag-submit ng form. Lahat sila automatic na mapupunta dito. Pag kinlik mo yung isang tao, makikita mo ang daming info tungkol sa kanya. Makikita mo lahat ng activity, lahat ng naging touch points mo with that person labas dito. Lahat din ng communications ay makikita rito. Pwede kang mag-send ng S M S, WhatsApp, or email directly. Pwede mong lagyan ng tags yung contact at makita kung may active automation siyang kasali. Makikita mo rin kung saang opportunities siya kabilang at kung enrolled siya sa courses or communities mo. Kaya dito makakakuha ka ng malinaw na bird's eye view ng bawat tao sa contacts list mo. Yung opportunities tab ay isa rin sa mga pinaka-importanteng bahagi na dapat mong maintindihan. Kung gumagamit ka ng ClickUp or Notion, baka pamilyar na sa'yo yung style na to. Halimbawa, pag click mo ng add opportunity, pwede kang pumili ng contact. Kunwari, yung person na kakagawa lang natin. Pwede mong ilagay lahat ng info dito. I-click yung create at automatic nang madadagdag siya sa opportunity. Mahalaga to para sa mga business owners, lalo na kung may clients or leads kayo. Kasi dapat alam mo kung nasan sila sa pipeline. Halimbawa, kung brand new lead pa lang, nandito sila. Pero kung hot lead na, pwede mo silang i-move dito. Kapag nakabook na kayo ng appointment, ilipat mo sila sa next page at tuloy-tuloy lang yan. Yung snapshot na in-import natin kanina may kasamang pipelines na agad. At sa karamihan ng business, madalas multiple pipelines talaga ang ginagamit. Kaya pwede kang gumawa ng isa o dalawang bagong pipeline. Usually, meron kang pipeline for brand new leads para sa buong process ng pag-convert nila from lead to actual client. Ito yung isa pang sample lead pipeline, right? Kung nanonood sila ng video or nag-book sila ng call, pwede kang gumawa ng custom pipeline na sakto sa business mo. So, ipapakita ko lang quick kung paano gawin yun. Pupunta tayo sa pipelines at makikita mong may dalawang pipelines tayo dito. Pwede nating i-edit to kung gusto natin. Pero i-click ko muna yung create new pipeline, pangalanan natin current clients. Pwede kang maglagay ng upsells or baka gusto mong mag-reach out sila after X days. Pwede mo rin silang i-book sa follow-up call. Kahit ano pa yan, dito mapupunta sa pipeline na to. So mag-a-add tayo ng iba't ibang stage names. For now, enough na yan para maipakita sa inyo. I-click lang natin yung save at ayan, meron na tayong bagong pipeline na current client. So pwede tayong pumunta dito sa opportunities tapos i-open yung current client. Kunwari, gusto nating i-add dito yung isang tao. Ayan, current client na siya at pwede na nating i-move through the pipeline. Kapag na-follow up na natin sila for the second time, ililipat natin dito. Kapag na-upsell na natin, move ulit tayo dito. At tuloy-tuloy lang yan. I-set up nyo to para sa business nyo kasi magiging unique talaga depende sa kung ano yung ginagawa nyo.
Pero tandaan nyo, isa to sa pinaka-importanteng section ng HighLevel. Next, payments. Pretty self-explanatory naman. Pwede kang gumawa ng invoices at estimates. Pwede ka rin gumawa ng contracts at documents. Halimbawa, sa recruiting company ko, lahat ng documents at contracts ginagawa naming direkta sa HighLevel. Pwede mong isend sa client para pirmahan. Parang DocuSign, pero built-in na mismo. So yes, pwede mo na talagang i-cancel yung DocuSign account mo. Pwede ka rin gumawa ng payment links. Pwede mong makita lahat ng transactions mo. Pwede kang gumawa ng products kung gusto mong magbenta ng physical products o kahit P D Fs at documents. Pwede ka rin gumawa ng coupons. And yeah, ang daming pwedeng gawin dito. Di ko na masyadong papalawakin to, pero yung next part na gusto kong ipakita sa inyo ay yung sites. Sa HighLevel, pwede kang gumawa ng funnel, website, or kahit store webinar. Basically, kahit anong gusto mong i-build online, magagawa mo dito. Makikita nyo, dahil may snapshot tayo, meron na ring mga sample funnels dito. At kung pupunta ka naman sa websites, makikita mong meron ding ilang samples. Marami sa inyo siguro gustong magkaroon ng website or landing page at dito mo na yun magagawa. Papakita ko lang sa inyo quickly kung ano yung itsura nito. I-click nyo yung new website. Para sa karamihan ng tao, nire-recommend kong gumamit ng templates kasi mas pinapadali nito yung process. Depende sa kung anong klase ng business ang meron ka. Pwede kang pumili ng template na babagay dito. Sa example na to, piliin natin yung Marketing Agency Theme Template. Click Continue. So, ito na yung website builder. Super daling gamitin. Kahit anong gusto mong baguhin, pwede mong gawin dito. Halimbawa, pwede kang maglagay ng text, palitan ng font, or baguhin yung content mismo. Di ko lang nire-recommend na baguhin masyado kasi professionally designed na yung mga themes na to at lahat ng elements nagmamatch na. Kung gusto mong baguhin yung buttons, madali lang din gawin dito. Basically, kahit anong gusto mong i-edit, kaya mong gawing madali at direkta dito. At ang maganda pa, hindi mo kailangan ng coding experience para gumawa ng website sa HighLevel. Kung may section sa website na ayaw mo, pwede mo na yung i-delete gamit yung trash can button. Pwede mo ring i-move up or down yung mga elements depende sa gusto mong layout. Ito yung desktop builder. Pero meron din silang mobile mode. At syempre, kailangan mong i-make sure na maganda rin yung itsura ng website mo sa mobile. Kasama talaga to sa setup process ng paggamit ng HighLevel. Kung gusto mong i-host yung website mo mismo sa HighLevel, pwede yan. Pero kung meron ka ng existing website, okay lang din. Hindi mo kailangan gawin dito. Pero option pa rin siya kung gusto mong ilipat lahat sa iisang platform. Bago mo i-publish, kailangan mo munang i-connect yung domain mo sa account. Makikita mo kapag kinlik mo yung publish, i-ask ka nitong pumili ng domain. So, ayan yung next section natin. For now, i-click mo muna yung save. Balik tayo, tapos punta tayo sa settings. Scroll ka lang pababa sa domains at dito pwede kang bumili ng bagong domain diretso sa HighLevel or i-connect yung existing domain na meron ka na. Kung meron ka ng domain, punta ka lang dito at i-click yung connect a domain. I-connect natin to sa website na kakagawa lang natin. So kunwari, gamitin natin yung social dot y t.
Ito yung domain na meron ako. I-click natin yung continue. Make sure na nakacheck din yung W W W option kasi gusto mo ring masama yun sa domain mo. Pagkatapos, i-click mo ulit yung continue. Ngayon, kailangan mong mag-login sa domain registrar mo. Pwede itong GoDaddy, Namecheap, Hostinger, or kahit ano pang gamit mo. Pag nakalogin ka na, pumunta sa Advanced D N S Settings tapos i-manually add mo yung mga records na nakalagay dito. Pag natapos mo na yon, i-click mo yung Verify Records. Kapag okay na, automatic nang mako-connect yung domain mo sa HighLevel account mo. Pagkatapos mong gawin yon, pwede mo nang i-connect ang website mo sa custom domain na yon. Ito yung isang bagay na talagang dapat mong gawin. Mahalagang mahalaga na meron kang custom domain, kaya huwag mong i-skip yung step na to. Bawat domain registrar ay medyo magkakaiba, pero madaling gawin to. Kailangan mo lang gumawa ng dalawang records sa advanced D N S settings mo. Ito ay isang A record at ito naman ay isang C name record. I-copy mo lang ito sa mga tamang lugar at i-add. Pagkatapos, bumalik ka rito at i-click ang verify records. Okay? So, ang next thing na dapat nyong i-set up ay ang email services nyo. Ideally, dapat i-connect nyo ang email services sa account nyo. At ito ang mag-a-allow sa inyo na makapagpadala at makatanggap ng email sa loob ng client dashboard. Ngayon, ang default provider ay ang Lead Connector Email System. Built-in na to. Kapag ginamit mo to para mag-send ng emails, ganito ang itsura niya. Makikita mo yung custom domain or email na pinili mo at may nakalagay na via send dot l c m g s n d r dot org. Para sa karamihan, okay na yun. Pero kung gusto mong mas kontrolado ang email mo at ayaw mong ganong ending part, punta ka lang sa add service at piliin mo yung email service mo. Karamihan sa inyo siguro may Gmail, kaya piliin nyo na lang yun. Ilagay ang email at password, tapos click save. Ang susunod naman na gusto kong iset up ay ang phone number. Para sa karamihan ng nanonood dito, importante talagang magkaroon ng phone number sa HighLevel. Sa ganitong paraan, pwede kang tawagan or i-text ng clients. At diretso tong lalabas sa account mo. Magagamit mo ang A I para mag-reply. Pwede ka rin mag-reply manually at pwede mong i-text direkta ang clients mo sa loob ng conversations dashboard. Kung gusto mong magdagdag ng phone number, i-click mo lang ang plus add number. Katapos piliin mo yung add phone number. Makita mo rito ang listahan ng mga available numbers. Kung wala kang gusto sa mga nakalista, pwede mong i-click yung refresh result para magpakita ng bago. Dito rin makikita yung capabilities ng bawat number. Halimbawa, itong isa pwede sa voice calls, S M S at M M S. Makikita mo rin ang monthly price ng bawat isa. Kung gusto mong gamitin ang isang number, click mo lang yun tapos piliin yung proceed to buy. Ito yun, automatic nang madadagdag ang phone number na yun sa account mo. Isa pa sa mga cool feature ng HighLevel ay yung Conversation A I bot. Pwede kang pumunta dito sa plus create bot. Tapos pwede kang gumawa ng bot na pwedeng sumagot sa Q and A, mag-book ng appointments, or gumawa ng sarili mong bot from scratch. Kunwari, Q and A. Click lang natin yung continue, pangalanan mo yung bot, set mo yung status, piliin mo kung anong channels ang supported. Paid service to, so dagdag siya sa current subscription mo. Pero mura lang naman. Basically, ititrain mo yung bot gamit ang knowledge base. Pwede kang gumawa ng bago, kunwari, test base. Click mo lang yan. Ang cool pa dito, pwede mong bigyan lang ng website yung bot para mag-crawl at matuto siya. Kunwari, gagamitin ko yung pair dot S O. Pwede kong i-train yung bot gamit yung info ng recruiting company ko. Malalaman ng bot lahat ng meron sa website natin. Pwede ka ring mag-add ng mga Q and A dito mismo. Hindi pa siya available ngayon, pero soon pwede ka ring mag-upload ng iba't ibang files na pwede niyang pag-aralan. Cool, right?
Di ko na masyadong i-explore yan ngayon. Makita mo rin na meron ding voice A I agents. Pwede kang gumawa ng agent dito pero di ko muna ipapakita kung paano gawin yan. Yung custom values, isa rin yan sa dapat mong i-set up. Mas mapapadali nito yung buhay mo later on. Kunwari, from email. Pwede nating i-edit kahit alin dito. I-edit natin yung custom value tapos kunwari gusto natin na laging ginagamit na from email ay hi at charlie chang dot com. Update lang. Ngayon, pwede ko nang gamitin tong email kahit saan ko gusto. Gamit lang yung custom value na yan. Kaya pwede kang gumawa ng kahit anong custom values dito na gusto mong gamitin. Dito mo lang siya gagawin. Click lang natin tapos balik tayo dito. Next thing na gusto kong i-set up ay yung marketing. Isa sa mga maganda sa HighLevel ay pwede mong i-manage lahat ng social media accounts mo sa isang lugar lang. Karamihan sa tao usually Facebook, Instagram at minsan Google Business Profile ang gamit. Pero I also recommend na magka-YouTube channel ka for your business. Sobrang ganda nito para sa organic leads. Pwede rin TikTok, pati Pinterest. Ang gagawin mo lang, i-connect mo lahat ng social media channels mo sa HighLevel. Maganda to kasi pwede mong gawin lahat ng content planning diretso sa account mo. Pwede kang magsulat ng posts, mag-schedule ng posts, lahat nandito na. Sobrang makakatipid ka talaga ng oras at mas magiging madali lahat. Sa content, consistency is key lang talaga. Kaya pag nasa isang lugar ang lahat, mas madali kang makakapag-post palagi. Kaya highly recommended ko talagang i-connect mo to. Iba-iba lang ako ng konti kung paano i-connect bawat account pero super simple lang naman. Kung gusto mong gamitin ng HighLevel para sa email marketing, pwedeng pwede. Punta ka lang dito sa emails tab tapos gumawa ka ng campaign. Maraming email marketing templates na pwede mong pagpilian. Kunwari, piliin natin to. Click ko lang yung continue at ayan, lalabas na yung template. Pwede mo na siyang i-edit. Lagay mo yung logo mo, palitan mo lahat ng text at pag ready ka na, pwede mong i-click yung send or schedule mo. Kung gusto mo rin gumawa ng affiliate program para sa mga products mo, pwede rin dito sa Affiliate Manager. Ang cool, right? Pwede mo rin i-manage lahat ng ads mo dito sa Ad Manager. Bagong feature yan. So, ayun. Yun na muna for marketing. Next, gusto kong ipakita sa inyo yung automation at kung paano ba ito i-set up. Isa to sa mga best parts ng HighLevel. Yung dami ng automations na pwede mong gawin, dito mo talaga mafe-feel na parang legit na business yung setup mo. Kasi dahil sa automations, nagkakaroon ka ng system at process sa lahat ng nangyayari sa business mo. Plus, siguradong tatakbo lahat kahit hindi mo kailangan gawin manually. Makakatipid ka talaga ng oras at effort dito. Kapag na-build mo na gamit ang HighLevel, halos kaya niyang tumakbo mag-isa Halos kaya nang tumakbo ng mag-isa sa business mo. Mas automated na kumpara sa dati. Dun sa snapshot na in-import mo, kasama na dun yung iba't ibang workflows. So, ipapakita ko lang saglit kung paano gumawa ng bagong workflow. Click mo lang tong button na to, pwede kang mag-start from scratch or pumili ng recipe. Sa simula, marerecommend ko na tignan mo muna yung mga recipe. Makita mong sobrang dami ng pre-built templates na pwede mong pagpilian. Kunwari, kapag may nag-abandon ng cart mo, pwede kang gumawa ng two email sequence. Click lang natin dito, lalabas yung trigger mo, so abandon checkout, then save trigger. Mula dito, pwede ka nang gumawa ng mga iba't ibang nodes para sa automation mo. So itong part na to, may wait node, hintay siya ng thirty minutes bago mag-send ng email. Pre-written lahat to, pero syempre pwede mong i-edit kung gusto mo. Tapos maghihintay ulit siya ng results, tapos maghihintay ulit siya ng isang araw bago ipadala yung second email. Pwede ka ring magdagdag ng iba't ibang actions. Pwede kang maglagay ng tag kapag nakadaan na sila dito. Mag-send ng S M S or tawagan sila. Basically, halos kahit ano pwede mong gawin dito. Pag ready ka nang i-live to, I-drag mo lang papunta sa publish, tapos click mo yung save. Makikita mo rin dito yung enrollment history at execution log ng workflow mo. Siyempre, pwede ka rin gumawa ng sarili mong workflows from scratch gamit yung builder. Gamitin mo to para i-set up lahat ng automations na bagay sa business mo. Mas marami kang workflows dito, mas automated na yung business mo. So ayun, yun na yung mga main na bagay na gusto kong ipakita sa inyo kung paano i-set up. Pagkatapos mong gawin lahat ng to, pwede ka nang pumunta sa settings at tignan lahat ng options dito. Pwede mong palitan or i-update kahit anong info anytime. Kung may makita kang interesting, kunwari yung voice A I agents, pwede kang gumawa ng sarili mong agent. Pwede ka ring mag-add ng bagong phone numbers, magdagdag ng custom values, or maglagay pa ng ibang domain sa account mo. Siyempre, gusto mong mag-connect ng ibang platforms or software, pwede mo rin gawin yon. So ayun, basically yun na yung main steps para ma-set up mo ng maayos yung account mo. Sana nakatulong tong video na to para makita mo na hindi naman talaga ganun kahirap. Oo, marami kang isa-set up, pero sa totoo lang, di naman siya ganun ka-complicated. Siyempre, aabutin talaga ng oras bago mo ma-set up lahat ng to para mag-fit sa business mo. Malamang gagastos ka ng isa o dalawang linggo para i-build yung mga opportunities mo, tapos ilang araw naman para ayusin yung pipelines, automations at workflow sa business mo. Kailangan mo ring i-make sure na maayos ng nakaset up yung phone number, domain at emails mo. Pag nagawa mo na lahat yan, pwede ka nang manood ng mga detailed tutorials online para i-build pa yung mga advanced features sa HighLevel account mo. Pero for now, basically, dinala ka ng video na to mula sa brand new account hanggang sa halos fully set up na account na pwede mo nang gamitin agad. Kung umabot ka hanggang dito sa video, ang galing mo. Thank you sa panonood. Sana nakatulong to at napakita sa'yo kung gaano ka-awesome talaga yung software na to. Kasi totoo, the more business owners na gumagamit ng HighLevel, mas madaming great businesses ang nabubuo. Naniniwala talaga ako doon. Super solid talaga ako sa software na to. Feeling ko lahat dapat meron ito. Literal na pwede siya sa kahit anong klase ng business. Pwede kang real estate agent, pwede ring may service-based agency, e-com store, or kahit YouTuber ka pa. Doesn't matter. Kahit anong business, makikinabang talaga sa pag-build ng high-level workflow. Sabay pa sa sobrang laki ng matitipid mo. Meron akong affiliate link sa baba kung gusto mong gamitin yon para mag-sign up. Makukuha mo yung thirty-day extended trial at free custom snapshot ko. Pero ayun, sana nakatulong tong video. Kung may value kang nakuha, i-like mo tong video at mag-subscribe ka na rin para sa more content na katulad nito. Gumagawa ako ng maraming videos tungkol sa entrepreneurship, business at finance. Lahat para matulungan kang maging mas financially successful. Yun talaga yung goal ko. Maraming salamat sa oras mo and takits tayo sa next video. Peace!